Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang sabi ng mga matatanda, asin daw ang kanilang ginagamit upang imbakin ang pagkain noong panahon ng Hapon. Inisip ko tuloy, ano kaya ang magiging lasa ng karne o isda na binabad sa asin? Masarap pa kaya ito? Sa ating modernong panahon, refrigerator na ang gamit sa pag-iimbak ng pagkain. Subalit sa panahon ng Panginoong Hesukristo, ang asin ay ginagamit upang hindi mabulok o mapanis ang pagkain. Ngunit siya rin ang nagsabi na kung ang asin ay mawalan ng alat, wala na itong kabuluhan. Ang tanong ko naman, may asin bang hindi maalat? Ano ang ibig sabihin ni Jesus sa pananalitang ito? Ating tunghayan ang kasagutan sa ikalabing apat na kabanata ng Lucas, talatang pito hanggang ikalabing limang kabanata, talatang tatlo. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abangco. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig po ng ating palatuntunan. Nawa nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po si Pastor Dana Bangco, samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa banal na salita ng Panginoon. Ang layunin ng paglalakbay sa oras na ito ay upang dumalo sa isang handaan. Ito ay matatagpuan sa buong kabanata ng Lucas. Napakayaman ng aral na makukuha sa kabanatang ito. Sa mga disenteng handaan ngayon ay makikita natin ang kaayusan ng lahat ng bagay. Maayos ang mga mesa at upuan na nakahanay sa tamang lugar. Magkakatugma ang mga kulay na makikita sa lugar ng handaan at tiyak na mapapahanga ang bawat dadalo. Alam ng mga panauhin kung saan sila dapat maupo sapagkat nakasulat ang kanilang mga pangalan sa tapat ng pintuan. Ang gagawin lang ng tagasalubong ay ituturo sa kanila ang daan patungo sa mesa na kinalalagyan ng kanilang pangalan. Sa talatang ito ng Lucas, Kabanatang labing-apat ay mababasa natin na kakaiba ang tanawin sa mga handaan. Basahin po natin ang talatang ito. Napansin ni Jesus na ang pinipili ng mga inaanyayahan ay ang mga upuang nakalaan sa mga piling panauhin. Kaya't sinabi niya ang talinhagang ito. Kung ikaw ay dadalo sa isang handaan noong panahon ni Jesus, kailangan mong maging mabilis at listo sa pagkilos upang makuha mo ang pinakamainam na upuan at lugar sa hapagkainan.
Sopa ang ginagamit na upuan noon sa halip na silya. Sa ganitong klase ng upuan, maaaring humilig sa mesa. Sa bawat panig ng mesa ay may nakalaang lugar para sa mga tanyag na panauhin. Tatlong tao ang pwedeng maupo sa isang panig. Halimbawa, sa unang panig ng mesa ay may tatlong tao na pwedeng umupo. Sila ang una, ikalawa at ikatlo. Ang ikalawa sa kanila ang pinakatanyag na panauhin dahil siya ang nasa gitna. Sa ikalawang panig naman, nakaupo ang ikaapat, ikalima at ikaanim. Ang ikalima ang pinakatanyag dahil siya ang nasa gitna. Sa ikatlong panig naman ay nakaupo ang ikapito, ikawalo at ikasyam. At ang ikaapat na panig ay kinauupuan ng ikasampu, ikalabing isa at ikalabing dalawa. Ang ikalabing isa ang pinakatanyag sa kanila. Marahil ang mga matatanda sa mga Pariseo ay hindi na singgilas ng mga nakababatang Pariseo. Kaya sa sandaling magtatawag na ang naghanda ng kainan na, ang mga matatandang Pariseo ay lalapit na sa may gawing gitna upang sa ganoon pagtawag sa kainan ay makaupo sila agad. Subalit sa ganitong kalagayan, bago pa man makaupo ang mga matatandang Pariseo, naunahan na sila ng mga nakababata. Uupuan nila ang pangalawang upuan, ang lugar para sa mga tanyag na panauhin. Sa ganoong kalagayan, susubukan ng matandang Pariseo na kunin ang panlimang upuan. Subalit dahil matanda na siya, maunahan na naman siya ng ilang nakababatang Pariseo. Bibilisan niya ngayon ang kumilos at kukunin ang pangwalong upuan. Subalit mahihirapan siya dahil mas mabilis ang mga nakababata. Marahil sa huling pagkakataon ay makuha niya ang upuan na panlabing isa at makakahinga siya ng maluwag dahil nakaupo rin siya sa upuan ng mga tanyag. Bagamat ito ang pinakamababa sa mga upuan ng mga tanyag, matutuwa na rin siya dahil nasa upuan siya ng mga kinikilala. Sa ganitong kalagayan sa handaan noon, nakikita ba ninyo kung gaano kagulo ang mga tao? Naghahabulan at nag-uunahan sila makuha lamang ang upuan para sa mga tanyag. Sa pagkakataong ito ay isasaayos ng Panginoong Hesus ang ganitong mga pag-uugali. Basahin natin ang ikawalo hanggang ikasampung talata ng Kabanata labing apat. Ganito ang sinabi, kapag inanyayahan kanino man sa isang kasalan, huwag mong pipiliin ang tanging upuan. Baka may inanyayahang lalong tanyag kaysa sa iyo. At lalapit ang nag-anyaya sa iyong dalawa at sasabihin sa iyo, maaari bang ibigay ninyo ang upuang iyan sa taong ito? Sa gayoy mapapahiya ka at doon malalagay sa pinakaabang upuan.
Ang mabuti, kapag naanyayahan ka, doon ka maupo sa pinakaabang upuan, sapagkat paglapit ng may aanyaya sa iyo ay kanyang sasabihin, "Kaibigan, dini ka sa kabisera." Sa gayon, nabigyan ka ng malaking karangalan sa harapan ng mga panauhin. Sinabi ng Panginoong Hesus, kapag inanyayahan ka ninuman sa isang kasalan, huwag mong pipiliin ang tanging upuan. Sadyang inihanda ang upuang iyon para sa mga natatanging panauhin. Lalapit siya sa iyo at sasabihin, "Diyan ka sa kabilang upuan maupo dahil nakalaan yan sa aking tanyag na panauhin." Kung iisipin, hindi mo na kailangan pang tumayo upang lumipat dahil ang upuan para sa mga taong hindi tanyag ay katabi lamang ng upuan para sa mga tanyag. Subalit sa ganitong kalagayan, mapapahiya ka dahil mapapansin pa rin ang iyong paglipat, bagamat ito ay nasa tabi lamang ng upuan ng tanyag. Kaya't sinabi ng Panginoong Hesus, kapag kayo ay naanyayahan sa isang kasalan, palagi ninyong upuan ang para sa pinakamababa. Wala kang magiging problema dito dahil walang may gusto nito. Sa ganoong kalagayan, kapag nakita ka ng nag-imbita sa iyo, sasabihin niyang hindi ka nararapat sa upuan ng pinakamababa, kundi ikaw ay nararapat sa upuan ng mga tanyag na bisita. May magagandang aral na nais ipakita ang Panginoong Hesus sa tagpong ito. Basahin po natin ang talatang labing isa. Ganito ang sinasabi, sapagkat ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang aral na ito ay dapat nating tandaan bilang mananampalataya. Pagkatapos nito, sinabi ng Panginoong Hesus sa talatang labing dalawa hanggang labing apat ang ganito. Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila at sa gayoy nagantihan ka na. Kaya kung ikaw ay maghahanda sa isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay, at mga bulag ang aanyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo at sa gayoy magiging mapalad ka. Gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. Isa na namang napakalaking aral ito na matatagpuan sa Biblia. Hindi ba't maging tayo ngayon ay nakagawian na natin ang maghanda tuwing dumarating ang kaarawan ng ating mga anak? Kung ang anak ay bata pa at kasalukuyang nag-aaral, malimit ang handaan ay ginagawa sa paaralan. Sa ganoong kalagayan, makakasama niya ang kanyang mga kamag-aral sa kanyang pagdiriwang, lalong-lalo na ang kanyang guro. Subalit sa pangyayaring iyon, mapapansin mo pa rin na ang batang may kaarawan na siyang naghanda ay may natatanging kaibigan na binibigyan niya ng pansin.
Ibibigay niya ang pinakamainam na pagkain at pag-aasikaso. Kaya't ang nangyayari, sa panahon na darating naman ang kaarawan ng natatanging kaibigang iyon, bibigyan din siya ng kakaibang pag-aasikaso. Sa ganoong kalagayan, parang naging parehas lang sila sa kabutihan na kanilang ginawa para sa isa't isa. Tulad ng mga naghahanda ng malalaking salo-salo noong panahon ni Jesus, tahasan niya itong tinuligsa. Wala namang sigurong masama kung paminsan-minsan ay kasama mo ang iyong mga matalik na kaibigan at mga mahal sa buhay sa salo-salo. Subalit bilang isang mananampalataya, naisip mo na ba na bigyan naman ng pansin ang mga taong walang kaya at naghihikahos? Hindi kanila kayang gantihan, hindi kanila kayang anyayahan sa isang salo-salo. Napakagandang gumawa ng isang bagay na kung magbibigay ka ay hindi mo naiisipin kung ano ang maibibigay nila sa iyo bilang ganti. Naramdaman ba ninyo ang hindi maayos na kalagayan sa handaang ito? Nag-umpisa ito sa pagpapagaling ng Panginoong Hesus sa taong namamanas sa kabila ng hindi pagsang-ayon ng mga Pariseo. Pagkatapos nito ay tila pinangaralan niya ang mga bisita sa handaan dahil sa kanilang maling pag-uugali sa handaan. Pagkatapos nito ay pinangaralan din niya ang naghanda dahil sa maling layunin. Sa maniwala kayo at sa hindi, nang tinuligsa sila ni Jesus, ay may damdamin ng paghihimagsik sa puso ng mga tao sa handaang iyon. Sa talatang labing lima ay mababasa natin ang naging tugon ng isang kasalo. Basahin po natin. Narinig ito ng isa sa mga kasalo niya sa hapag at sinabi nito kay Jesus, mapalad ang makakasalo sa hapag sa kaharian ng Diyos. Sa gitna ng katahimikan ay biglang nagsalita ang taong ito sa kanilang kalagitnaan at kanyang sinabi, mapalad ang makakasalo sa hapag sa kaharian ng Diyos. Kung naroon lang ako sa tagpong iyon, maaaring isa sa aking mga katanungan ay kung ano ang ibig niyang sabihin sa kanyang tinuruan. Malaki ang aking pag-aalinlangan kung maipapaliwanag niya sa akin kung ano ang ibig niyang sabihin. Kung hindi niya ito maipaliwanag, wala siyang pagkakaiba sa maraming mananampalataya ngayon. Ang katagang purihin ang Panginoon ay bukang bibig na ng marami ngayon. Malimit nating marinig ito, hindi lamang sa pananambahan, maging sa mga pangkaraniwang usapan ay malimit itong marinig sa bibig ng mga mananampalataya. Hindi ko alam kung ano ang ibig nilang sabihin sa pagbanggit ng mga katagang iyon. Kung ito ay naging bukang bibig lamang, marahil ay pag-isipan nating mabuti ang ating mga sinasabi. Napakainam ang magbigay puri sa Panginoon. Subalit kung minsan, nakakasawang pakinggan ang ganitong mga kataga kung palagian nilang ginagamit ng wala namang tunay na pagpupuri sa kanilang puso.
Sa ganoong kalagayan, hindi pinayagan ng Panginoong Hesus ang panauhin sa kanyang sinabi. Sa aking palagay ay hinarap siya ni Jesus at kitang-kita sa kanyang mata ang hindi pagsang-ayon. Kaya't sinabi niya sa talatang labing-anim hanggang labing-pito ang ganito. Sumagot si Jesus, may isang lalaking naghanda ng isang malaking piging at marami siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng piging, inutusan niya ang kanyang mga alipin at ipinasabi sa mga inanyayahan, halina kayo, handa na ang lahat. Noong panahon ni Jesus, malayo pa bago ganapin ang handaan ay nag-aanyaya na sila. Pagsapit ng araw ng handaan, mayroon pa ring personal na pag-aanyayang ginagawa. Ang Diyos ay mayroon ding paanyaya sa bawat isa sa atin. Ano kaya ang magiging tugon ng tao dito? Ang paanyayang ito ay paanyaya ng kaligtasan. Sa Ebanghelyo ni Mateo labing isa dalawampu't walo, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubhat, kayo'y pagpapahingahin ko." At sa Epeso, ikalawang kabanata, ganito po ang sinasabi. At sa Epeso, ikalawang kabanata, talatang walo hanggang siyam, ay ganito po ang sinasabi. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos, ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki. Ang mga paanyayang ito ay para sa lahat at walang bayad. Ang pagtanggi sa paanyayang ito ay malaking pagkakamali at nangangahulugan ng kapahamakan. Subalit ano ba ang naging tugon ng mga tao sa paanyaya ng Panginoon? Basahin natin ang talatang labing walo. Ngunit nagdahilan silang lahat. Ang sabi ng una, nakabili ako ng bukid at kailangan kong puntahan, kaya na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. Sa mga inanyayahan ay walang nagsabi na hindi sila makadadalo. Ang kanilang ginawa ay nagdahilan upang takpan ang isang katotohanan na ayaw nilang dumalo. Ang unang tao na nagdahilan ay isang sinungaling at mangmang. Mayroon ba namang bibili ng bukirin na hindi muna niya ito titingnan? Ganito pa ang sinabi sa talatang labing siyam. At sinabi ng isa, nakabili ako ng limang pares na baka at kailangan kong isingkaw para masubok, kay na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. Kung pag-aari ang naging dahilan ng unang tao upang hindi makadalo sa paanyaya, hanap buhay naman ang naging dahilan ng pangalawa. Minsan pa, masasabi ko rin, sa pangalawang tao na iyon ay sinungaling at mangmang. Paano makapag-araro ang taong iyon sa gabi? Gumawa ng dahilan ng taong iyon. Ang totoo, gusto niyang maghanap buhay. At ito ang malimit nating marinig maging sa ating kapanahunan. Masyadong abala ang mga tao sa kanilang mga hanap buhay. Wala na silang panahon para sa Diyos. Subalit, alam mo ba kaibigan, na isang araw tayong lahat ay mamamatay at haharap sa Panginoon.
Papaano ka tumugon sa paanyaya ng Panginoon? Ang isa ay ganito naman ang sinabi. Basahin natin ang talatang dalawampu. Sinabi naman ng isa pa, bagong kasal ako, kaya hindi ako makadadalo. May batas sa Israel para hindi isama ang isang mandirigma sa labanan. Ito ay kung bago siyang kasal. Ang taong ito ay may pinakamahinang dahilan. Bakit hindi niya isinama ang kanyang asawa sa handaang iyon? Wala na bang damdamin ng kanyang asawa sa kanya kaya hindi siya sumama? Maraming beses ko na itong narinig sa bibig ng mga magulang. Wala silang oras pumunta sa simbahan kung araw ng linggo dahil sa araw na ito lamang sila nagkakaroon ng oras para sa kanilang pamilya. Ito ang mga bagay na naglalayo sa mga tao sa Diyos. Pag-aari, hanap buhay at pamilya. Kaibigan, ilang beses ka na bang tumanggi sa paanyaya ng Diyos dahil sa mga bagay na ito? Ang Diyos ay may paanyaya sa lahat. Isinulat niya ito sa pamamagitan ng kanyang dugo at ikaw ay kanyang inanyayahan sa dakilang hapag ng kaligtasan. Basahin pa natin ang mga talatang dalawampu't isa hanggang dalawampu't apat. Ganito ang sinasabi. Bumalik ang alipin at ibinalita ito sa kanyang Panginoon. Nagalit ito at sinabi sa alipin, lumabas kang madali sa mga lansangan at makikipot na daan ng lungsod at isama mo rito ang mga pulubi, mga pingkaw, mga bulag at mga pilay. Pagbabalik ng alipin ay sinabi niya, Panginoon, nagawa ko na po ang iniutos ninyo, ngunit maluwang pa. Kaya't sinabi ng Panginoon sa alipin, lumabas ka sa mga lansangan at sa mga landas at pilitin mong pumarito ang mga ito upang mapuno ang aking bahay. Sinasabi ko sa iyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makakatikim ng aking handa. Isa itong masakit na kataga. Kung tatanggihan mo ang paanyaya ng Diyos, tatanggihan ka rin niya. Hindi ka makakasalo dahil sa iyong pagtanggi sa kanyang paanyaya. Kahapon lang ay nakita ko ang isang pangyayari. Nakasakay ako sa isang jeep at napansin ko ang isang bata na umiiyak sa tabi ng kanyang ama. Ang kanya namang ina ay nasa labas ng jeep at pilit na nagpapaliwanag sa kanyang anak. Nalaman ko na gustong magpabili ng anak ng laruang baril-barilan. Ang laruan na gustong ipabili ng anak ay nakakasakit dahil pwede itong lagyan ng bala. Katunayan, pwede itong makabulag kung maitatama sa mata. Naunawaan ko ang magulang na iyon kung bakit ayaw niyang bilhin ang laruang iyon. Ayaw niyang makasakit ang kanyang anak at ayaw din niyang magkaroon ng problema. Subalit ang anak ay mapilit. Umiyak ito nang umiyak hanggang sa masuya na ang kanyang ama. Dahil dito, sinabi ng kanyang ama, magbabalik sila sa tindahan ng laruan at ibibili ang anak na pagod na sa kaiiyak.
Sa pagkakataong ito, masasabi ko na nanaig ang anak sa kanyang kagustuhan. Hindi ko alam kung saan nakatira ang pamilyang iyon. Alam ko na magkakaroon sila ng malaking problema. Kung ang nais ng anak ang nasusunod, walang ibang idudulot ito, kundi suliranin sa mga magulang. Anak ang dapat sumunod sa mga magulang at hindi magulang ang dapat sumunod sa anak. Ganito ang mababasa sa Efeso Kabanata anim, unang talata hanggang tatlo. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako, ikaw ay giginhawa at lalawig ang iyong buhay rito sa lupa. Bakit kaya hinatulan agad ng Panginoong Hesus ang mga taong tumanggi sa Kanya? Bakit kaya hindi niya sila pinagbigyan? Tutal, kinabukasan siguro ay makadadalo na sila sa kanyang ipinag-aanyaya. Ngunit ang paanyaya ng Diyos ay ngayon na, hindi bukas. Sa mga Gawa tatlo labing siyam ay ganito po ang sinasabi, kaya magsisi na kayo ngayon at magbalik loob sa Diyos. Sa gayon, papawiin niya ang inyong mga kasalanan upang dumating sa inyo ang kaginhawahan mula sa Panginoon. Kung ganoon, ano ang nararapat nating gawin? Basahin natin ang talatang dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Ganito po ang sinasabi. Sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang sinumang hindi magpasa ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Sinasabi ng mga talatang ito na dapat nating unahin ang Diyos sa lahat ng bagay. Sana ay laging maging tapat ang mga mananampalataya sa Panginoong Hesus sa anumang kalagayan sa buhay. Hindi madali ang sumunod sa mga kalooban ng Diyos. Nangangailangan ito ng tapat na pagpapasya. Basahin natin ang mga talatang dalawampu't walo hanggang tatlumpu. Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayahin ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salaping maipagpapatapos niyon? Baka mailagay ang mga pundasyon, ngunit hindi naman maipatapos, siya ay kukutyain ng lahat ng makakakita nito. Sasabihin nila, nagsimulang magtayo ang taong ito pero hindi naipatapos. Ang pagiging alagad ng Diyos ay hindi madali. Kailangang pag-isipan mo itong mabuti, kaibigan, bago ka magpasyang sumunod sa Kanya. Basahin natin ang mga talatang tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't tatlo. O sinong hari na makikipagdigma sa kapwa ang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang sampung libo niyang kawal ay maisasagupa sa kalaban na may dalawampung Libong tauhan. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat ng kanyang buhay. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtanggap sa Panginoong Hesus bilang sariling tagapagligtas. Subalit ang isang tao kailanman ay hindi makakasunod sa kalooban ng Diyos kung hindi siya ganap na magpapasakop at magpapakasakit. Sa mga talatang tatlumpu at apat hanggang tatlumpu at lima ay mababasa natin kung saan maihahambing ang mga taong tumatanggi sa paanyaya ng Diyos. Ganito ang ating mababasa. Maputi ang asin, ngunit kung ito'y mawalan ng lasa, hindi na ito mapapaalat uli. Walang kabutihang maibibigay sa lupa, ni sa tambakan man ng dumi na kinukuhanan ng taba. Kaya't ito'y itinatapon na lamang ng mga tao. Makinig ang may pandinig. Ano pa nga ba ang halaga ng asin kung wala na itong lasa? Katunayan, hindi na ito matatawag na asin. Upang matawag na asin ang asin, kailangang may alat. Subalit, kung wala na itong alat, matatawag pa kaya itong asin? Isang aral ang mapupulot natin dito bilang isang mananampalataya. Kailangang huwag mawala sa atin ang mga katangian ng isang mananampalataya. Dahil ano pa ang halaga natin kung wala na si Kristo sa ating buhay? Kaibigan, kumusta ka sa oras na ito? Ang Panginoong Hesus ay may paanyaya sa iyo, isang paanyaya upang dumalo sa hapag ng kaligtasan. Matatamo lamang ito sa pamamagitan ng lubos na pananalig sa Kanya. Sa aklat ni Propeta Isaias limampu't lima, anim hanggang pito ay ganito po ang sinasabi. Hanapin ninyo ang Panginoon habang siya ay matatagpuan. Tawagin niyo siya habang siya ay malapit. Talikdan na ng masama ang kanyang lakad at ng taong liko ang kanyang iniisip. Bayaan siyang manumbalik sa Panginoon at siya ay kahabagan niya. Manumbalik siya sa Diyos pagkat madali siyang magpatawad. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa sandaling ito. Muli kami po ay pinagpala ng iyong mayamang salita. Nawa ito ay maging kalakasan namin sa aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.